Let's talk about your third molars. Mapataas, mapababa, no? Kung kailangan ba talaga siya bunutin at ano ang guidelines kung bubunutin, no? Para to sa mga pasyente na tanong ng tanong na wala ng panahon para magpa-dental pero nakakabili na iPhone, mga hampas lupa. So, eto guys, maxillary third molar, no? Taas to. Taas to. Okay, pag-usapan natin. Taas muna ha, yung taas. Okay. Dalawa siya. Kaliwa kanan. Ha? Kaliwa kanan. Guys, yung third molar, mapataas, mapababa, mapataas, mapababa, tumutubo at the age of 17 to 21 years old. So, ibig sabihin, huli na siyang tumutubo. Pag huli na siyang tumutubo, ibig sabihin, nawawala na siya ng space. Parang sa jeep, di ba? Sasakay ka ng jeep, ikaw yung huling sasakay. Anong gagawin sa'yo? It's either sasabit ka o yung upo mo pang 5 piso na lang. Yung puwet mo hindi na kasya. Impacto ka. Hindi, hindi, hindi. Impacted ka. Ganito na lang. Sa taas, no, hindi ikaw ang magde-decide kung bubunutin o hindi. Ang dentista ang may last say. Kaya dapat magpakonsulta ka. Dok, tumubo naman siya ng ayos. Ah, hindi pa rin yun ano, hindi pa rin yun garantiya na hindi na yun bubunutin. Yung dentista nga may last say. Dok, hindi naman siya nananakit eh. Okay naman siya. Paano mo nalaman? Tae mo gulaman. Nakita ko po sa salamin. Ang kulit mo naman eh. Hindi nga ikaw yung may last say. Yung dentista nga. Para masira ulo to. So sa taas, dalawa lang. No? Kung mapa-impacted, sure bubunutin. Bubunutin talaga. Guys, pag yung impacted wisdom tooth maxillary sa taas na displace, ibig sabihin binunot na binunot tapos nawala sa socket, na di-displace siya na pupunta sa infratemporal space. Infratemporal space. Bakit may lumalabas na ganyan? Ha? Pag erupted naman, pag tumubo, nakatubo ang ipin mo. Like this one. Like this one. No? Pag binunot, tapos na-displace, nawala sa pwesto, ibig sabihin, pupunta siya sa maxillary sinus. So, yun ang kaibahan na impacted versus erupted, kung saan pupunta. Kaya, mahal magpabunot ng wisdom tooth kasi nadi-displace. Dapat siya skilled yung dentista para bunutin ang inyong mga wisdom tooth. Naintindihan? Mahal siya at mahirap. Okay? Pag napunta sa maxillary sinus, pumunta sa sinus, sinus is space, ha? Sinus, dapat wala yung laman. So, paano gagawin? To retrieve that tooth na napunta sa sinus, you have to do the Caldwell lock.
The Caldwell lock. An opening, no, from your oroantral, there's an oroantral communication. Gagawa ka talaga ng butas. So, another ano na yon, no? Another bayad na naman yon. If ever man ma-displace, no? Accidentally or sinadya. Naintindihan? Naintindihan ba? For your third molars lower, dalawa din. Ha? Pag na-displace, walang ibang pupuntahan. Walang ibang pupuntahan. Pupunta sa submandibular space. Kaya there's this case na binunot ng dentista, hindi hiniwa, tapos napunta sa leeg. O, sa leeg na lang pinakamalapit, kaya dito binunot. Pero that's submandibular space na pinunta. So, naiintindihan, the dangers, the complications, pag binunot ang inyong wisdom tooth, pwede siyang ma-displace. Kaya, mahal. Naintindihan? Lower tayo, lower. Kailangan bunutin ang inyong mga third molar sa lower pag meron ng pericoronitis. No? Pericoronitis, ibig sabihin natatakpan siya ng gilagid. Tapos nakakagat sa pantaas, namamaga. Then yung gums na yan, napapasukan pa ng mga food debris. So nagkakaroon ng pericoronitis, no? Peri, napapaligiran, corona, corona, sa corona naglalagay, and itis, inflammation. Naintindihan? Kaya masakit yan. So, to remove the pericoronitis, you have to remove the third molars. Lower. Naintindihan? Nagigets na, ha? One of the most common complications sa pagbubunot ng third molars ay napuputulan ng ugat. No? Ano usually napuputol? 2 to 3 millimeters apical portion of the root. Why? Kasi doon nagkakaroon ng curve. Nagkakaroon ng bend ng ugat. Kaya napuputol. Dalawa lang ang pwedeng gawin. Iwan, let go. Be, yung let go ko, ano ha, hindi dalawang word. Word of the day, let go. L-E-T-G-O-W. Let go. Isang word lang siya. Sabay-sabay natin sabihin, let go. 1, 2, 3. Very good. <laughs> Ang galing-galing. Pwede bang let go o kailangan i-retrieve? Dalawa lang, no? Pwede siyang i-let go pag walang periapical infection. Pwedeng iwan. Yeah. Lalo pat nagla-lie dito sa iyong iyan, the inferior alveolar nerve. Pwede iwan. Ang maraming tataas ang kilay ng mga dentista niyo. Hello, si Doc Mayki, iniwan yung ano, yung ugat. Mamaya ako sasabihin kung bakit. Ha? Okay. Kailangan mo naman i-retrieve. Kailangan mong bunutin no matter what pag may infection.
Pag merong infection. Eh, kailangan eh. Iniwan mo yung infection eh. Iniwan mo yung ugat eh. Hindi mamamaga rin yun. Kailangan tanggalin. O balik dun tayo sa, ano, dun, balik tayo dun sa pwedeng i-let go. Yung one word na i-let go. Pwede siya. Ang tawag sa procedure na yon, coronectomy. We remove the crown, tapos hinihintay na lang natin after 3 months, umangat yung roots. Naintindihan? Naiintindihan. Kaso nga lang, ang cost nun, dalawang beses kang isa-surgery. Meron ganun talagang procedure. Lalo pa, gaya nung sinabi ko, na yung root nagla-lie sa iyan, the inferior alveolar nerve. Hindi mo pwede kasi madamage yung iyan. Why? Pag na-damage mo yan, what do you call that? The permanent numbness? Paralysis. Paralysis. Temporary paresthesia. Naintindihan? Naintindihan ba? We need to extract the impacted wisdom tooth or the wisdom tooth, mapa-partially or mapa-full impaction, pag natatamaan niya na yung adjacent tooth. Kita naman, di ba, sa diagram? Natatamaan na yung second molar. Pag ganyan na nangyari, dalawang ngipin mo matatanggal. Naiintindihan? Naiintindihan? So, syempre, agapan. No? Kasi mawawala yung second molar mo. Pag pinabayaan mo tumulog, ha? Naintindihan? Kahit bulol-bulol tayo. So again, as I've said, no? Recap lang natin. Hindi ikaw ang magsasabi kung kailangan bunutin or kailangan magstay ng wisdom tooth mo. Lagi kailangan may consultation. Yung dentista ang may last say. Naintindihan? Eh, paano, Dok, pag magpapabrace? Ay, different topic na natin yun. Tinatamad na ako eh. Basta ganun, ha? May natutunan naman, di ba?